Good day mga ka-farm, share ko lang itong aming barakong baboy na kukuhaan namin ng laway para sa dumalaga at inahing na baboy para sila ay mas maging fertile ang paglalandi. Landrace nga pala ang baboy namin na ito, kaya siya ay mahaba, malaki. Yan, maganda ang lahi ng landrace. Kaya nga pala kinukuha yung laway ng barakong baboy ay para sa inahin, para ang egg niya ay maging fertile. Tapos maiwasan yung physical mating sapagkat medyo malayo pa rin yung inahing baboy na papagdalhan. Pero kung malapit lang kahit siguro hindi na.